Good morning, good morning guys. Ito, nag-almusal kami sa labas. Ayan ang ulam namin. Sinabawan at saka barbecue. Yan ang almusal namin. <clears throat> Voice over muna tayo <clears throat> kasi may music. Bawal kasi yon. Ayan. Sarap ng ulam namin, almusal. Try namin sa labas mag ano, almusal.
Hmm, kulang na kulang ito. Waray ko talaga ginagamit. <laughs> Sina, sina.
Lord, salamat sa pagkaon ginhatag mo amon. Dapat everyday tagi kami grasya. Tapos healthy niya pagkaon. Tapos makabenta kami. Para sa Diyos. Amen.
Salamat Ginoo sa grasya. Palog, palog.
Kita ni Kuya. Ano?
Relax.
So, so, uy. Nauran na, nag-trip kami didi ha gawas.
Hmm. Tidak, bibi. Hmm? Paray ulan, sige.
Aba, umuran. Wala, ato lang kita dagat.
Hmm. I-play mo. Hmm. Kaon ba? Ah. Pagising sa akong mga anak.
Kaon na lang.
Na. Huwag niyo nang isipin.
Ayan guys, oh, ang sarap ng ulam, oh. Wow. In-adjust ko muna para maka-videohan yung pagkain namin. Ayan. Sarapan lang kami dyan, buyag. Almusal namin. Sa labas lang kami. Boodle fight na naman kami. Libre sa hugasan. <laughs> Enjoy na enjoy kami sa mga ginagawa namin. Habang nabubuhay, enjoy life na lang. Ayan, oh, sarap. Uh. Tapos na kami kumain.
Kuya, waray hugason. <laughs>